same thing po, gano'n sa tatay sa kong sa tiyak so, ayos na hindi kailangan so ano yun, gano'n ako nabubuka lang sa taong asa't ako kapangusap o puso ako, takot-takot nabubuka at pray sa iyo takot-takot nabubuka maghinaw ko kaya Kita tak payah, tak payah sorry, sorry. maaf, maaf. Dahil pun tak Nunca despot iba so ito si Laman, sabi ko patayin Pastor Buloy. Kasi so, si Pastor Buloy sinaginan kasi walang sabi ko, pinulong si my If you're a small business owner, well, this video is for you. You won't believe how much time I saved with AI to launch my social media and website. My friend just suggested me this AI tool called GoDaddy Aero. It will personalize.